Oo.
Pero ang daming bigas, oh.
Oo.
Baka mura dito ang bigas.
Ay, dayuhin natin, bibili tayo dyan.
Eh, bakit na tayo? Bilhin na tayo.
Eh, saan tayo pa-park? Wala nga.
Hindi, makikipark din tayo.
Oo. O, tingnan mo yan, oh. Nag-aantay ng pasahero sa pinakakanto mismo. Paano na ako makakakanan? Ang gipit-gipit may gutter. Ala! Ano na ito? Oh, two-way ito ha, pero tingnan mo, hirap na tayo. Parang one way na.
Kaya nga ang tanong ko, two-way ba?
Oo. Ay, may nakasalubong tayo, saka. Ay, oh, hindi pwede.
Ayan eh, kasi oh, tingnan mo naman.
Ang dami natin kasunod eh.
Ay, ganun. Ay, oo nga.
Oo.
Hala, paano? Ang dalang may tawiran doon.
<laughs> Malayo yung tawidan eh. Kaya dyan sa talaga sa gitna.
Nakakatakot kaya.
<laughs>
Lalaki ng truck na yan, oh.
Oo. Ay, yung magandang umaga sa inyong lahat at magandang umaga sa iyo, sweetie.
Good morning, Dada, at good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay Friday, June 6, 2025. At sa oras na alas 10 po ng umaga.
Oo, ngayon ay Friday. Eh, hindi ka oh, <laughs> nalampasan natin.
Ang daming saging doon, oh. Ang gaganda, ang lalaki.
Oh, bukod sa ano yan, sa hindi mo palang naranasan noon eh. Bukod sa nagtitinda na sila diyan, naglalako pa yan dito sila sa kalsada.
May nakikita nga akong tumatawid. Ayan pa, oh.
Oo. Andito tayo ngayon sa R10 northbound at kakanan tayo dito sa Moriones. At ito yung pagpapatuloy ng drive tour natin dito sa Maynila. Eh, di ba yung nakaraan, hindi napasadahan natin yung ano, Juan Luna. Hindi tayo dumiretso dun sa may Dagupan.
Oo, oo.
Oh, yun oh, may naglalako na oh. Papasadahan natin ng Dagupan, tapos kakanan tayo ng Tayuman. At pagdating natin doon sa may Rizal Avenue, babaybayin natin yon, kakanan tayo ng Quiricada. Oh, yun ang mga request ng ating mga viewers.
<laughs>
At sakop yun ng Maynila. Kaya sama lang kayo ha. Dahil bukod sa nag-update na tayo ng mga situation dito sa mga major road, yung busy road, eh makakagala pa tayo. Kaya dyan lang kayo sa likuran ha, at huwag kayong matutulog.
<laughs> Bili na kayo ng saging.
<laughs> Oo.
<laughs>
Oh, ang dami dito sa kanan, no? Lakatan yan, ano? Yan ba
Alam mo, hindi ko na alam mga saging na pangalan, basta saging.
lakatan yan. Iba yung latundan. Yung latundan maliliit.
Oh, ito na ngayon ang sitwasyon ng Moriones. Nasabi mo ba na ngayon ay holiday?
Hindi, nalimutan ko.
Oh, yun. Kaya andito lahat.
Friday, it's a holiday kasi may ano
Oo. Ano yan? Muslim holiday. Ganon. Ganon ba yun? Tama ba?
<laughs>
Oo. Nakalimutan natin. Ang hirap pagkasin eh.
Adha?
Oo, ganon. Kaya ang dami nating nakikita dito sa kalsada ng mga sasakyan. Na kasi walang office, ano, walang trabaho.
Holiday eh.
Kaya dito lahat sila halos.
Long weekend, dada. Kaya masarap magbakasyon ngayon.
Oo. Oy, sama lang kayo ha. Marami tayong pupuntahan dahil nga sabi mo eh, 3 araw ng bakasyon.
Mm.
Magta-travel tayo, walang traffic.
<chuckles>
<laughs>
Naalala ko noon da, may fountain diyan, may nag-comment. Ano daw, nagpa-function siya. Pag ano, hindi lang natin naaabutan.
Ay, sa gabi napansin ko yun.
Siguro, kasi nga may ilaw.
Eh, kasi nagtanong tayo sa kanila kung nagpa-function nga ba. Ang dami nag-comment nga pala.
Mm.
Buti naalaala mo.
<chuckles>
Gumagana, at least gumagana. Hindi lang natin alam kung sa araw, malamang sa gabi.
Oo, kasi nga para maganda.
Oo. O ano ito, may slow down, checkpoint.
Yan. Ito, yan, yung port na yan.
Oo.
Plaza Moriones Linear Park. Gumagana daw po yung fountain. Thank you po. Sarap tumambay dyan, oh, lilim.
Na-feature ko yan noon, nilakad ko yung gitna eh.
Tayo noon.
Ah, tayo ba yun?
Naka-park lang tayo.
<laughs> Oo.
<chuckles>
Ito yung nakaraang napasada natin na Juan Luna. Tapos sa Honorio Lopez at lumusot tayo ng C3.
Kaliwa, kanan, diretso.
Didiretso tayo. Hindi mo pa rin nadadaanan yung Dagupan, ano?
Mm. Hindi pa, kaya wala akong alam.
Ah, oh, ayan.
Ito ay?
Ito yan, Tutuban Mall.
Ah, oo nga pala.
Oh, yung nabanggit ko sa'yo noon.
Oo, tama. Oo.
Tapos kakaliwa tayo dyan, ayan na yung Dagupan. Gustong-gusto talagang ng mga kasama natin sa galaan ang ginagawa natin eh. Yung mga hindi masyadong nakakagala.
Alam mo kung bakit?
Oh.
Kasi kahit nakaupo ka lang, malayo ang nararating mo.
<laughs>
Aba, kahit naman sino.
Ay, ito. Ito yung gusto nila makita.
Ay, may nakapark na mga truck.
Ayan. Oo.
Pero ang daming bigas, oh.
Oo.
Baka mura dito ang bigas.
Ay, dayuhin natin, bibili tayo dyan.
Eh, bakit nadayo? Bilhin na tayo.
Eh, saan tayo pa-park? Wala nga.
Hindi, makikipark din tayo.
Oo.
Ayan, oh, gaya niyan, oh. Ay, may Thai rice.
Ha?
Thai rice. Ang dami, oh.
Oo.
Panay container ng bigas.
Oo.
Baka mas mura dito.
Eh, talagang mas mura dito dahil ano sila, eh, distributor eh, ng buong Maynila yata. Hindi lang yata Maynila eh.
Uy, ang Jasmine, oh.
Oo. <laughs>
Eh, ganyan yung bigas natin.
Ay, sinabi mo pa. <laughs>
Baka mas mura nga dito kasi biro mo 2,525 kilos.
Sa bagay, ikaw nakakaalam nun, ikaw namamalengke.
Oo. Ayan, oh, yung ganun, oh, yung 25 kilos.
O, hayaan mo, sa susunod, mamimili tayo dyan para alam natin kung alam nila.
Huwag mong damihan, isa lang.
Hindi, oo, isang sako para alam nila kung magkano ang presyo ng isang sakong bigas dito. 'Di ba? Yung mga hindi nakakagala dito, nakita nyo na itong Dagupan, Maynila. At ito ang sitwasyon.
May nagtitiket din kaya? Yung ano, parking slot na ano?
Eh, tingnan mo, tingnan mo.
Wala akong nakikita.
Parking ticket.
Wala eh.
Wala. Oh, ito yung barangay. Barangay ito sa kanan.
Ito.
Oh, barangay.
Ah, may Nazareno.
Oh, talagang ano. Tingnan mo nga dyan kung sa mga windshield.
Wala nga.
Ay, sa bagay, holiday ngayon, walang maninikit.
Ay, tama. Ay, ano, no parking, anytime, two-way zone.
Oo. Ah, sa kanan.
Oh, diba?
<laughs>
Pero nandyan sila lahat. Baka Friday, kaya pwede.
Oh, malamang, oo. Ibig sabihin, pagka wala talagang office hours, ito talaga ang parkingan, kalsada.
Lawak din kasi.
Oo. Ito yung sinasabi ni Sir Gab na hindi kaya lahat ng MMDA linisin yan.
Pwedeng mag-park.
Dapat yung may collaboration.
Makipagtulungan.
Oo.
Mm.
Para sa ikaganda ng kalsada at sidewalk. Pero araw-araw silang naikot. Ilang beses na ito na ano eh, napasadahan ng clearing operation.
Mm.
Kasi ito ay major road.
Oo.
Oo. At ito rin ang gustong maayos ni Yorme kasi nga daming dumadaan dito.
Tagos din pala siya ng ay, Mabuhay Lane pala to eh.
Eh kaya yan, kaya napapasadahan ito ng MMDA.
Yun ang, oo. Dapat.
Oo. Kasi part ito ng Mabuhay Lane. Ito na yung Tayuman.
Oo.
Kakanan tayo dyan. Itong Tayuman ay Mabuhay Lane din to. Kanan na tayo.
Oo.
Maynila pa rin to.
Mm.
Parang ngayon ako nakarating dito.
Oo. Eh, lagi ka lang nasa bahay eh. Eh, ayan, kasama ka na namin, kasama yung iba dyan sa likod.
<laughs> Piyesta, may banderitas. O baka tapos na.
Oh, ayan ba? Ayan yung Abad Santos. Ngayon, pagkagaling natin ng Quiricada, lalabas din tayo dyan. At babayabayan din natin yung Abad Santos. Palabas ng Recto. Yun na yun.
Kaliwa, kanan, diretso.
Diretso.
Mm.
Hindi ko puputulin itong video ha, maski mamali kami ng pananalita kasi may nainis na naman nung nakaraan.
<laughs> Tapatan naman ang bahay nila?
Pinutol ko daw, itapat na ng bahay nila. Ilang beses na yan, iba no, nung nakaraan. Nung nagta-travel pa tayo, nakakainis ka naman dada.
<laughs>
Oh, bahay na namin, pinutol mo pa.
<laughs>
<laughs>
Kahit ako,
<laughs>
ang tiyaga ko nanood, tapos tapat ng bahay mo. <laughs> Hindi mo nasilyapan.
Oh, kasi meron din namang ano, nasabi na natin yung nakaraan, yung una pa, hindi pa ako sumasama sa yung talagang original nating content.
<laughs> Oo.
Oh, yun. Meron naman naiinis ang haba-haba daw ng ating video.
Mm.
Kaya, iniksiyan ko.
Ah, ito pala yung pabilya.
Oo. Oo, pamilya. Eh, yung iniksiyan ko, may ininis na naman.
<laughs>
Yun na nga, bahay na nila, pinutol ko pa. <laughs>
<chuckles>
Parang wala. Ay, ito talaga, paradana ng jeep. Oo. <laughs> Oo.
Okay lang. Holiday ngayon.
Mm.
Ang laki pala ng pabilya, no?
Oo.
Saan yung biyahe nila, ha?
Ay, hindi ko alam.
Ayan, ayan, nakalagay, oh.
Oh, kabilaan eh, oh. Titignan natin dito sa dulo kung meron talagang...
Herbosa, Tayuman, Pigebar.
Oo.
Ah, dito, dito lang.
Mm.
Pritel.
Mm.
Saan ba yun?
Yan na.
<chuckles> Tabi ka daw.
Nagwawangwang na.
Ikakat ko lang ang video pagka may traffic light or traffic.
O, dito ka na, balikan na dito. Naka-stop na siya.
Ah, hindi siya pwede mag-stuck dyan kasi kanto. Oh, yan na nga.
<laughs>
Oy. <laughs>
Siyempre may bababa.
Ah, kala ko nakita ko doon, stop here. Ng mga jeep, yung pala, stop on red signal. Ah, kaya inisip ko tuloy, nagbaba sila ng pasahero dyan. <laughs>
Ano street to? Abad Santos, ano?
Abad Santos ka dyan, Rizal Avenue, ayan oh.
Ay, hindi. Ito, itong ano natin. Ay, Tayuman nga pala.
Tayuman, Tayuman.
<laughs> Sorry naman.
Oo.
<laughs> Ang alam ko lang kasi yung station eh.
Oo. Oh, yun, nasa Tayuman Station tayo ng LRT-1.
Ayan, go.
O, tingnan mo yan, oh. Nag-aantay ng pasahero sa pinakakanto mismo. Paano na ako makakakanan? Ang gipit-gipit, may gutter. Ala! Ano na ito? Oh.
Wala, hindi siya makakaano kasi may naka-stop din.
Oh, may naka-stop dito sa una. Nagwi-waiting. Ala, ano ba ito? Oh. Oh, hirap. Oh, buti yung tricycle, kayang-kaya. Oh, hala, hala. Sige, kuya, tawid na. <laughs> Oh, yan. Dalawa sila dito. Nag-unahan sa pasahero. Ay. <laughs> Oh, di ba?
Eh, ganun talaga.
Oh, antay, ano mo, tingnan mo diyan kasi susunod na kanto, Quiricada na yan. Dito na tayo sa bandang kanan. Oh, anong hospital to? Pabella? Sweetie?
Carlos.
Ah, ano yan?
Wala, hindi ko alam. Ayan.
Ah, DOH? <laughs> Ah, kasi narinig ko kanina para may sinasabi kang Pabella.
Department of Health. Doon sa likod niya, sa kabila.
Oo. Oh, ito ano ba ito? Quiricada na ba yan to, sweetie? Ay, hindi. Entrance ng hospital. <laughs>
<laughs> Halatang wala tayong alam dito, da.
Ah,
<laughs> Jose Reyes.
ano ito eh? Ah, Jose Reyes. Oh, na-clearing dati ito.
Oh.
Ayan yung mga, yan sa kanan. Naalala ko, hospital ng Jose Reyes yun. O, ito na yata ang Quiricada eh.
Ayan, oo, Quiricada na.
Quiricada?
Oh, kakanan ka na dyan.
Oo. Oo.
Pagkaliwa, Quiapo.
Quiricada pa rin.
Nakalagay.
Quiapo ka dyan.
Diretso. <laughs> Espanya!
<laughs> Yan, si Sweetie, naligaw-ligaw na.
<laughs>
Oh. Oh, Quiricada.
Ayan, kanan.
Oh, ito. Ito yung request ng mga viewers. Itong, oh, ito nga, oo. Oh, ayan. Ang mga...
May pwedeng mag two-way?
Ah? Ay, siguro.
Oh, hala siya.
<laughs> Oh. Ayan ang sitwasyon dito, kabilaan, no? Oh, two-way to ha, pero tingnan mo, hirap na tayo. Parang one way na.
Kaya nga tanong ko, two-way ba?
Oh, ay may nakasalubong tayo, saka ay, oh, hindi pwede, ang dami natin kasunod eh.
Ayan eh, kasi oh, tingnan mo naman. Ay, ganun. Ay, oo nga.
Oo.
Hala, papaano?
<laughs> Ay, bigayan. Hmm. Ano ba itong mga tent dito? May patay ba? Wala, di ba? Tindahan eh.
Health Center, Manila Public Health Laboratory.
Ah? Oh, malamang kasi.
Tapos, San Lazaro Hospital.
Oh. Oh, ito pa nasa San Lazaro sa likod ng Jose Reyes? Hala. Nalilito na ako. Comment lang kayo ha. So, basta pinakita lang namin sa inyo sitwasyon itong Quiricada.
San Lazaro. Di ba yan yung pag nakagat ka ng aso, diyan ka dadalhin? Ng mga pusa?
Eh, siguro.
Oo, parang nakarating na ako diyan, gabi.
Oh. Ah, yung may nakagat yung aso natin noon?
Oo, oo.
Oo.
Si Goki.
<laughs> Si Goki. <laughs> Oh, hindi kasi noon may anti-rabies yun, pero nagsiguro talaga yung nakagat.
Ano, ay.
Kasi pumasok ba naman sa bahay, di. Kasi pumasok ba naman sa bakuran?
<chuckles>
Bata yun eh. Naglalaro ng mga tago-taguan, oh, nadali.
Tumago siya.
Tumago doon sa likod ng gate natin. Yan doon si Goki, nasakmal. <laughs> Yun, tama, naalala ko. May anti-rabies naman yung aso, yun nga lang, talagang dinala pa rin sa ospital.
Hindi, ano talaga yun.
Oo.
Kahit nga pusa, kahit makalmot ka lang eh.
Oo.
Oo.
Oops! Oh, grabe.
<laughs>
Parang mga bubwit, ano?
Maliit lang siya eh.
Oo. Yun ang sa isang banda, sa bawat kanto, kaya mayroong sinasabing yield. Oo.
Mm.
Pag ikaw nasa right way, yung magko-cross ang maggi-give way. Oo, ganun yun.
Basta tingin sa kaliwa, kanan, diretso.
Oo, oo.
'Di ba?
<laughs> Oo.
Huwag ka lang liliko.
<chuckles> Ito na Abad Santos, kakaliwa tayo dyan. May kaliwaan, ano?
Meron, ayun no, may Oo.
O may arrow, may arrow, oo, may arrow.
O, di ba? Sa totoo lang, ngayon lang din ako nakapasok dito. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, ha. O yan, abutan tuloy tayo.
Yan, stop.
O. Katulad niya, no? Diyan talaga nagbaba sa gitna. <laughs>
<laughs> Pwede. Na.
Ay, naku.
<laughs>
Oh. Oh, nagantay pa talaga. <laughs>
Baka may sumakay din daw kasi.
Kaya sama kayo, ha. Sama lang kayo sa ating galaan dahil marami tayong makikita dito.
Yan.
Nasa Abad Santos na tayo. Oh, itong kalsada ng Abad Santos, malawak.
Kaya nga.
Oo.
Bangbang.
Dito sa Abad Santos, mangilan-ngilan lang yung mga nakikita natin mga naka-illegal parking dito sa kalsada saka sa sidewalk. Kaliwat kanan eh, nakikita ko. Ano ito? Ito na ba yung Recto? Ba, Recto na nga! Magko-cross tayo. Ilalabas namin kayo doon sa Plaza Ruiz.
Ay, oo nga. Recto na nga.
Noong nakaraan, dito lang tayo sa Soler. Nasa kanto na tayo ng Recto saka Abad Santos saka <laughs> Soler! Nasa Arena Regente na tayo.
Ah, ito pala yung tuloy-tuloy.
Oo, ito yun.
Ah, ito na yung ano, oh.
Oh, Lucky Chinatown.
Oo.
Lucky Chinatown ba?
Ayan, oo.
<laughs>
Ganun pala yun. <chuckles>
Sabi ko sa'yo, pinaikot-ikot lang kita, ligaw ka na eh.
<laughs> Ay, first time ko nga makarating doon eh.
Oo. <laughs>
<laughs> Kaya wala akong alam.
Oh, tawid na kayo. Pero okay dito sa ano eh, Lucky Chinatown Mall. Kasi meron silang valet parking pag puno na. Oh, katulad niyan, no, papunta sa parking area yan. At okay yung ano ha, yung kanilang valet parking dito, diyan sa Lucky Chinatown. Chine-check yung sasakyan nyo kung may tama.
Check ta, oo.
Anong tawag doon? Checklist? Ayun.
Mm. O, di ba may kabayo? Ay, anong oo nga.
Kalesa.
Ayan, may kabayo siya.
Oo nga. <laughs>
Gusto ko ma-experience sumakay dyan talaga.
Punta tayo sa Intramuros. Magtutour tayo. Sakay natin yung kalesa, ha? Abangan nyo, ha. Itutour ko kayo namin kayo doon sa ano, sa Intramuros. Kasi marami nang pinagbago doon, eh.
Okay.
Sasakay tayo ng kalesa at aalamin natin ang presyo.
Mamamasyal tayo.
So ito na yung Plaza Ruiz. Hanggang dito na lang tayo muna, ha. At pahinga lang kayo dyan sa likod. <laughs> At paggising ninyo, nasa ibang lugar na naman tayo.
<laughs>
<laughs> Okay?